Ako, nat-, ako natatawa. Hindi ko alam kung natatawa kayo sa mga pahayag nila. Ah, unang-una, sabi nga natin, ano bang tinutumbok ni Senator Imee dito? Halata namang planado. Halata namang scripted. Tignan niyo yung papel niya, gaano kakapal.
Mm.
Binasa niya pa. So, ibig sabihin, coordinated ang moves nila. Desperado para masira ang Pangulo.
So hindi na
Ano, ano, ano magagawa ng paninira sa Pangulo? Ang Pangulo na nagpapaimbestiga ng korupsyon, nagpapaimbestiga na maaaring sangkot sa korupsyon. Gusto niyang patigilin? At gusto niyang pauwiin ang Pangulo? Saan? Mawala sa pwesto? Sino ipapalit niya? Yun ang tanong natin. Sino ipapapalit niya?
Mm.
Si V P Sara?
Hmm.
Eh, ang, eh, ang V P Sara natin, merong issue sa korupsyon. Ang daming issue. Hanggang ngayon, hindi pa nare-resolba. At tandaan natin, mismo ang Vice Presidente ang ipapalit natin, eh anak ng isang korap. Bakit natin sasabihin, paulit-ulit ko itong sinasabi, mismo ang dating Pangulong Duterte umaming siya'y korap, nagnakaw sa bayan. Yun ba ang gusto nating ipalit ngayon? Sa Pangulo, na siyang nagpapaimbestiga ng mga anomalyang flood control projects, lahat ng mga anomalya <laughs> gusto niya nang pa, pa, paimbestigahan. So, bakit ba sila nanginginig sa ginagawa ng Pangulo ngayon?
Mm, so mukhang hindi masyadong nase-threaten ang ah, palasyo ngayon, Usec. Tama ba?
Hindi kailangan ma-threaten dahil alam naman niya ang taong bayan ay naniniwala sa kanya. Iilan lamang yan na hindi naniniwala sa kanya, yung mga taong gusto siyang pabagsakin. Mga taong gustong magluklok ng isang taong hindi na makapaghintay ng twenty twenty-eight.
Mm.
Mm.
Okay, ah, di, ah, pasensya na, Usec Claire, kung baka, baka nasagot niyo na to kanina sa, sa ano niyo, no, sa mga interviews niyo, pero, ah, ah, para lang doon sa mga nanonood, ah, at this time, ah, meron kasing ano, yung parang recorded message na yon, nakita niyo doon sa, ah, naalala ko tuloy bigla eh, yung, ah, recorded message ng Vice Presidente, ah, parang kahapon yata ito.
Oh. Hmm.
At sinasabi na may crisis nga daw tayo rito, no? Ah, crisis of, ah, leadership ba ang tamang, ah, phrase ko, staff, ano? Pero basta may crisis daw tayo at yun yung kanyang pinupush na, na naratibo-tibo. Ano po ang reaksyon niyo doon na sa Malacanang?
Propaganda niya yan.
Mm.
Yan ang gusto niyang palitawin. Kasi nga gusto niyang sirain ang Pangulo dahil gusto niyang pumalit.
Mm.
Unang-una, hindi pa nga niya nasasagot yung mga issue ng korupsyon laban sa kanya. So doon pa lang nag-uumpisa na yung krisis. Pero ngayon nagpapaimbestiga ang Pangulo. Ngayon pa ba magkakaroon ng krisis patungkol sa confidence and trust ng Pilipino?
Mm.
Sino ba ang papaimbestiga ng anomalya? Ang Pangulong Marcos Junior Noong nakaraang taon, ah, rather, noong nakaraang administrasyon, hindi ba as early as twenty twenty, inamin na ni dating Pangulong Duterte na may ghost projects, rampant During his time, may pag-iimbestiga bang katulad nito?
Mm.
O di ba ang daming um, naging hayahayang buhay? Yung mga pampered noon sa build, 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 tumawid pa sa panahon ngayon ni Pangulong Marcos Junior Kaya nga nililinis ni Pangulo eh, yung kalat na ginawa nila.
Mm.
Kalat na dapat nang walisin talaga. So, wag magpakalinis eh.
Mm.
Ang linis-linis kasi dating, hindi naman malinis. So, magmalinis muna siya bago siya magsalita laban sa Pangulo.